Hello guys, ayan guys, kararating ko lang guys. Galing palengke. Ayan, ito yung namalengke ako guys kasi wala nang stock. <laughs> Bali ito guys, isa, ayan, dalawa. <laughs> Bit-bit ko ito guys. Tatlo. Ayan, tatlong ganito ang binitbit ko. Ganyan. <laughs> Tatlong ganyan ang binitbit ko. Ayan. Ang mahal ngayon guys ng bilihin, lalo na gulay. Ang mahal. <laughs> Ayan guys. Bali, bumili ako guys ng uh, ayan. Bumili ako ng makakain ng anak ko. Ibos, tsaka, ayan. <laughs> Ito. At, yan. Yan ang binili ko guys. Almusal. Ayan ang anak ko. Gising na. Siya pa lang yung <laughs> ano, ay yung dalaga ko, nasa high school na. Tapos siya pa lang gising. Yung dalawa, tulog pa. Talagay mo dyan. Tapos, bumili rin ako ng ano, mahal, isang tali nito. Yan, sitaw guys. Ito guys ay ano, twenty-five. Tapos, ito twenty-five na rin. Ayan, isang tali. Tag twenty-five. Diba? Mahal na. Dati tag sampu lang. Tapos, bumili ako ng banana para i-fried. Para ma-fried ko. Ayan. Ayan siya guys. Per kilo nito guys ay thirty per kilo. thirty. Ito. Favorite mga anak ko to. Yung fry, fried lang sa butter. Ayan. Tapos, tilapia. Ayan. Mahigit isang kilong tilapia. Ano na siya? Ah, ano to? one hundred ten ang kilo. one hundred ten ang kilo. Medyo malalaki naman. Ayan siya guys. Ayan, tilapia. Bali tatlong, mahigit isang kilo, tatlo. Bali binayaran ko ay one hundred thirty.
Tapos, bumili ako ng uh, chicken, dalawang chicken breast. Ayan, dalawang chicken breast. Tapos, one kilo, one kilo na uh, beef. Ayan. At ito pa, another eco bag. Ito naman guys, ay bumili ako ng, syempre, fruits, prutas. Ayan. Isang, isang kilong grapes. Ayan guys, isang kilong grapes. Hindi pala isang kilo. Ano lang siya, half. Kasi dinib, ano ko lang, binudget ko lang yung pera. Bali, huli ko na ito nabili. Namili muna ako ng mga gulay tsaka ano, kailangan. Bali, kalahati lang to guys. Seedless na grapes. Tapos, citrus. Ayan siya guys. Citrus. Ayan. Bali, tatlo nito. Uh, kalahating kilo din na citrus. Ayan. Citrus. Tapos, bumili rin ako ng uh, pears. Ayan. Tsaka, apple, tsaka pears. Ayan siya guys. Pears, tsaka apple. Ayan. Bali, ano sila, three for one hundred. Ang, ang pears tsaka apple, three for one hundred. Bali, anim itong binili ko. Diba? Budget. <laughs> Budget, budget lang. <laughs> At ito yung ating mga gulay. Gulay, ayan. Yan ang ating gulay. Bali, ang dala ko guys ay uh, two eight. two eight yung dala ko. Bumili ako ng Baguio pechay, bell pepper. Ayan siya guys. Bell pepper, uh, cabbage, Sayote, yung carrots, at onions, and kalamansi. Ayan. Kaya, kompleto. Kompleto. May pang-ulam na mga meat, may gulay, may prutas, may snacks pa yung anak kong pang-umaan niya, pang-almusal. Ano na? Ha? You put here. Ayan, lagay natin dito. Tapos, ano pa ba? Ayan. Bale, ito guys ay, ano, uh, binili ko na rin ng uniform yung uh, bunso ko. Uniform niya. Kasi ongoing kinder na siya. Binili ko siya nito. Kasi isa, isa, isa lang yung pants na nabili ko nung namili rin kami nung kailan lang. Isang pants lang, wala na ako mabilhan. Ayan, binili ko siya. Kasi mahirap maghanap. Size uh, eighteen. Maliit lang kasi yung anak kong bunso. Kinder. Magki-kinder na siya. Ayan siya guys. Tapos, binili ko rin siya ng jogging pants niya para pang P E every Friday. Yan. Ito yung uniform nila. Meron na siya dyan na polo. Ayan guys. Bali, complete na siya. Hindi ko alam kung ano pang kulang. <laughs> Meron na rin siyang school supplies dahil nagtitinda ako ng school supplies. Ayan, diba? Tapos, ayan. Panggawa ko ng ice. And pangtinda ko na pang ano, pang plastic ulam. Ito. May mga bumibili nito. Plastic roll. Ayan siya guys. Yan ang mga pinamili ko guys. Tapos, another. Another. Ito guys ay sa ana, grocery ko na pinamili. Ayan. Ayan. Downy. Bareta, detergent. Tapos, ayan, juice. May mga sitsirya. Ayan. Nova. Meron ding C two.
Yan, Del Monte. Dalawa yan. Dalawang Del Monte. Yung binili ko. Budget na budget yan guys. Budget na budget. Tapos, Magic Sarap. Meron din gatas. Ayan. Ayan. May gatas. May pulburon. Ang sinigang. Ano pa? Pamintang pino. May juice pa. At Knorr cubes. Next. Ayan. That's all guys. Ayan na yung aking pinamili sa budget kong two thousand eight hundred. Ayan guys. Ayan guys. Hugasan ko muna ito guys ng mga meat na mga pinamili ko. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching guys. Bye-bye.